Kain lang tayo. Yan na, let's go. Okay. Maghahanap tayo ng village. Ah, saan ba ang mga village dito? Ah, ah, yeah. Baka may makita tayong pakwan dito. Dito nakakuha ng pakwan eh. Ay no, parang may village dun ah. Asan ang village? Asan ang village dito? You know. Oh. Ano yun? Zombie na ba? Magkano lang tayo dito? Uy, ano ba yan? Mamaya kung saan saan ako mapunta. Oh, ganyan. Hanapin natin village. Mukhang mahirapan tayo maghanap ah. Saan yung mga village dito? Village, village. Uy, manok. Yari ka. Mm. Asan na? Mm. No, chicken. Ay, daming itlog dito. Ano, gagawin ko na tong ano. Ano kaya magandang luto dito? Um, egg scramble. Egg scramble. Meron ba nun? Ano yun? Uy, may panda. Pwede, pwede ba ito kainin yung panda na to? Feeling ko hindi. Parang bear din to eh. Mga ano din to eh. Oy, oy, oy. Oy, oy, oy. Baka ano tayo na ito. Sakmalin tayo na ito. Nananakmal ba to? Ha? Feeling ko magagalitin to eh. Takbo.
Why are you running?
Ay, hindi.
Why are you running?
Hindi siya nangahabol. Oh. Sorry na. Mabait pala ito eh. Kala ko ano. Kala ko katulad ng polar bear. So, anong gagawin natin? Hanapin natin yung tawag dito. Yung village. Ah, kaya pala nandito yung ano. Yung Ano bang tawag dun? Kaya pala andito siya. Andito yung mga pagkain niya. Ito. Mga tubo. Ah. Oh, puro tubo dito. Ang angas nito ah. Oh, meron din palang mga panda dito. Ngayon ko lang nakita. Kala ko polar bear lang meron. So, paano kaya pag pinatay natin to? Hmm. Uy, nanghahabol ba? Mamaya bigla tayong sakmalin yan. Oh, ang cute ng tunog. <laughs> Parang ano. <laughs> Rico, putik. Nangangagat. Hmm. Wala. Nangangagat pala to. Hmm. Nababawasan yung buhay natin. Ala. Ano yung bamboo? <laughs> Bamboo lang yung ano niya. Tinahin niya yung bamboo na kinain niya. Cute ng sigaw eh. Parang ano nga yan. Hanapin na lang natin yung village. Uy, may isa pang panda dito. Daming panda rito ah. Hindi na tayo makadaan. Dami kasi mga pagkain. Saan pa tayo? Okay. Uy, may ano pa dito ah. Underground dito ah. Mukhang maganda dito. Ilawan muna natin. Okay. Uy, puro pababa na to. Aray ko. Maganda ba dito? Uy, putik na yung may skeleton. Ay, dyan. Saan yung skeleton? Ayun yung skeleton. Okay. Wala kasi tayong shield eh. Hindi natin mapalagan eh. Ay. Yan. Akin na to. Yan. Umaga na. Saan kaya yung village dito? Walang village siguro dito. Kain muna tayo. Yan. Para di tayo mamatay. Sa mga village. Walang village dito. Uy, putik.
Ano yun? Ano yun? Gagi ka. <laughs> Nagulat ako dun, buwis. Nagulat ako dun. Ano yun? Putik na Slenderman. Takbo.
Why are you running?
May ano, aswang.
Why are you running?
Sigbin ata yun, putik. Naibato ko yung ano ko eh. Naibato ko <laughs> Naibato ko yung ano, pickaxe ko. Gulat ako, biglang sumulpot sa harap ko yun, no? Ayun siya, oh. Huh? Ay, kinabahan ako dun ah. Isang gala yun, nakakagulat. Biglang sumusulpot sa ano, sa harap mo. Okay. Okay, dahan-dahan lang. Baka malaglag tayo. Gulat ako dun sa ano, Slenderman. Sobrang gulat ko, naibato ko yung pickaxe ko. Okay, may sumusunod ba sa atin? Very good. Sumusunod ba? Grabe yung Slenderman. Ay, kita tayo ng ano. Kon. Kain, ano, kainin natin. Okay na ba? Gulat ako dun ah. Aswangin siguro. Naibato ko yung pickaxe ko eh. Saan yun? Oh, hanapin natin village. Pero dito village siguro, puro forest pa to. Okay ah. Langoy, langoy. Dami mga pusit oh. Oy. Lulunod na tayo boy. Hanapin natin. Langoy lang tayo ng langoy. Okay, okay. Feeling ko dito eh. Try nga natin dito. Gagabi na naman. Tulog muna tayo. Mahirap na. Okay, gabi na.